Guys, magluluto ako ng luto sa miso na isda, malaking isda. Ayan, yung malaking ulo ng isda. Galing ito sa aking trabaho at bigay lang. Ayan. Lalagyan ko siya ng bawang, luya, sibuyas at kamatis. Piniprito ko pa muna ang isda. Lalagyan ko siya ng, ito komatsu na to. Ewan ko kung meron ito sa Pilipinas. Hindi siya pechay. Para din siyang mustasa, pero hindi rin siya mustasa. Pero kasing ano siya ng mustasa. Ito na lang ipinalit ko. Yan. Ang tawag dito ay komatsuna. Yan. At lagyan ko ng, ano tawag dito? Daikon. Labanos. Ayan. Ito pa yung isda. Piprito ko pa. Guys, ang gagamitin kong miso. Yung sa gamit sa miso shiro sa Japan kasi walang miso ng parang sa Pilipinas. Pero ito miso rin kasi to. Ito ang gagamitin kong miso. Na guys, luluto na natin ang isda. Luto sa miso. Kaya lagay ko na ang bawang. Bawang, ito luya, sibuyas, kamatis. Lagyan na natin ang luya. Yan. Luya. Ilang sibuyas. Sibuyas. Sunod na natin ang kamatis. Ayan. Yan. Sasangkutsahin lang natin. At buhusan natin ng patis. Patis. Ayan. Lalagyan kong pampaasim. No, sampalok. Ito na ang labanos. Ayan. At lalagyan natin ng tubig para lumambot. Lagyan ko ng isang kutsarang miso. Ayan. Ayan. Nilagyan ko na siya ng tubig. Ayan. Brown kasi yung miso, kaya brown din ang kulay. Lagay natin ang sampalok mix. Ayan, huwag lahat. Natin kung lasa ng sinigang sa miso sa Pilipinas. Lasa. Lalagay ko na ang malalaking ulo ng isda. Tingnan niyo guys. Ang laki niya. Ayan. Ayan. Napakalaking ulo nito. Grabe. Bigay lang ito sa akin.
Yan ang gulay at tapos na siya. Ito na ang aking sinigang sa miso na ulo na malalaking isda. Salamat! See you guys! Ayan o. Ang laki ng isda, ang laki ng ulo. Tipak-tipak.